Bukod sa sinasabi ng maraming kababayan natin kung gaano kalala, kung gaano katindi pala talaga magsinungaling etong si Harry Roque, grabe ang kanyang kasinungalingan. Siguro inisip niya na ang mga kababayan natin ay <laughs> mas mababang di hamak sa level or antas ng kanyang pinag-aralan, kaya madaling mauto. Naku, hindi po. Hindi lang po kayo, Mr. Harry Roque, ang may ganyan na kalidad ng pag-iisip sa ngayon. Mali ang akala mo na ikaw lang yung sobrang or magaling, ikaw lang yung magaling. Maling-mali po. Marami po sa mga nakapaligid sa atin. Kahawig niya si Roderick Paulate dito. Marami po ang nakapaligid sa atin. Eto lesson sa ating lahat. Minsan yung magugulat ka na lang na yung mga taong nasa paligid mo mas may alam pa sa isang larangan kaysa sa'yo. So ang akala kasi ni Harry Roque, mas marami siyang alam sa lahat ng taong nakapaligid sa kanya. Ganyan po ang tingin sa sarili na itong isang ito. So ayun, bistadong-bistado na po ang pagsisinungaling nyo. At eto pa, ito yung lalong nagpatibay ng sikmura na itong si Harry Roque. Ang kapal ng mukha na kuno ay may pilit nga na naninira sa kanya. Kaya naglalabasan daw itong mga balita tungkol sa pag-raid sa isang bahay sa Tuba Benguet na pag-aari nga na si Harry Roque, meron daw pilit na naninira. So ang reaksyon naman ng mga netizens, talaga ba? Talaga ba? Hanggang dyan lang kayo na pag nabuko, pag na-square, pag nabisto kayo, ay kuno ay may naninira na political or demolition job at kung ano-ano pa. Ay matindi rin, ano ho, kakaiba itong si Harry Roque. Eto po, tignan natin. Sabi niya, meron talagang pilit na naninira sa akin. Yon. During the Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality hearing kahapon, Roque stated that the property is registered under a corporation in which she holds or he holds an interest. Interesado siya, pero yun lang, hindi niya maalala yung pangalan ng korporasyon na yan. Meron siya binabanggit na PH kung ano man, dahil yun daw ay pangalan, yung korporasyon daw ay ipinangalan doon sa location or address ng bahay na yun. Gago! <laughs> Buwisit, ano? Katangahan mo, di ba? Nagpapakatali-talino <laughs> anong si Roque. Feeling napaka-entitled at napakatalino. Huling-huli, huling-huli, huli na po ang katangahan nyo rin. Palusot ka pa, hindi nyo na kasi kaya yan eh. Hindi na kakayanin ng, or hindi na kayang arukin ng kaisipan nyo dahil sa sobrang yung pagsisinungaling yung mga ganitong klaseng O klaseng bagay, hindi nyo na kayang lusutan. Ayun. Roque said he lived there after leaving government service but has not had possession of the property since January of 2024 as it has been rented out by the corporation. Nirentahan daw ng corporation. So, ang original na may-ari ay si Roque pa rin. Dahil kung titignan niyo po yung mga naglalabas ng pictures ngayon, merong pa house blessing, merong housewarming, at kung ano-ano pa, nagtalaga ng caretaker itong si Harry Roque sa bahay na yon. O ay bakit? Bakit kayo po ang gumawa niyan? Pero balikan natin ha, yung paninira ko no. Sabi niya, kaya nga po nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may wanted na mga pogo bosses, sinabi nila na sinalakay ang bahay ko. Yun, ito yung una niyang pahayag bago siya umattend ng hearing eh. Inamin mo rin na bahay mo yan at may mga wanted na mga pogo bosses. Eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. <laughs> Sira ka na po. Eto ah, bistado ka na. Alam mo kung sino ang nakasira sa'yo ng tuluyan? Yung pong ambition nyo. Okay? Yun pong pagiging gahaman nyo sa kung ano man. Sa posesyon, sa power, sa pera. Ganyan po ang nakasira sa inyo. At ito yung lesson sa ating lahat. Yan po ang numero uno na makasisira sa atin, yung ating material or yung ating earthly ambition. Yung mga bagay na gusto nating maabot, makamit sa madaliang paraan. Yan po ang makasisira sa atin. Dahil kalimitan sa mga taong gustong makamit agad ang kanilang ambisyon sa buhay, nagsushortcut, kaya napapariwara, nagpapagamit sa mga politiko at naliligaw ng landas. Ligaw na ligaw ang landas na ng si Harry Roque. Good luck.